Tang ina, may hina na pre.
Sige, yun o. Sige, naglalaban na yan. Huwag mo na galawin.
Ito na, tali mo ka puti.
Ayun na, ayun na.
Putang ina talaga ng
Ayun na.
Tapos na daw, man.
Ay, malakas, di ba? Sabi ko.
Eh, eh, nagkakati.
Oo, tang ina nakagatan siya pre. <laughs> Siya pre to.
Galawin mo lang na stick. Galawin mo lang.
Ikaw kasi mong hype.
O, gamitan nyo na yung pala ko. Ay, pamalo. Ay, no, puti.
Putang ina, may ikaw sisilip ko rito.
Labas
Wala, may hina na naman yan eh.
Ayoko.
Yan, labas mo yung gagamba natin. Wala nga yun, nandiyan.
Ay.
Ang ano, kala ko naman lalaki ng kuha niyo.
Wow,
Isang! Ito nga dyan eh. Ayun, nakakagatan, no.
Tara, tara.
Galawin natin para.
Ito pre, damot pre, oh!
Lahat pinakagat eh.
Ano
<laughs> May katis din pala.
Lahat nga may katis. Eh, pera lang isa, oh, isa, oh, yun, oh, yun, yun, oh, yun, oh.
Tugog! Tugog!
Gago, patay na to, eh.
Kanina, halos magpakamatay kakakuha eh.
Ngayon, tang ina paglalaro lang pala no, dahil wala mapagtripan.
Si Makmak nakakaawa dyan eh. Tinatalon pa eh. No? Tangina nyo ah.
Ayun, naglalaban.
Tang ina kasi nito, bayot eh. Hmm.
Buwit yung botog.
Bug, tang ina, pag tayo niyo malaki yan, magtulong <laughs> kayo.
Yung matirang buhay dyan, yun yung pinakamalakas.
Oo, patay na yan.
Hmm, tang ina yun oh.
Gagambino.
Kuha ka lang.
Ayun.
Tang ina ito ni Tantan, nilagyan kasi ng malunggay.
Pindutin mo na kaya. Ayun, oh.
Maandar yan, tanga.
Kasi, hindi niya ma-under kanina pa.
Baka yun na yan sa kagaba ni Michael yan, tanga.
Pinupost ko kaya.
Kunin mo na kasi gagamba.
Sige, kunin mo kasi. Ayoko. Tangina kasi ay pakunin eh.
Hindi na papabalikin.
Oo, yun, oo, yung mukha mo, oo. Dito na nga, uy.
Na, na, na.
Okay, tayo mo ni Brian.
Tangina, wala na yan eh. Oh. Patay na nga lahat yan.
Sige, laban! Natin dito yung ano.
Hanapin mo pag nahanap mo sa ina.
Tang ina kasi flashlight to, hindi umandar eh.
Tang ina, binaligtad ko yung battery niyan, huwag mo nang pakialaman yan.
Anong kulay ng ano yung galabayon?
Ito. Ay, tang ina yan, bumitaw.
Ano pre, ba? Ano tayo ba?
Pag ano, pag na, bala na.
Tangina yun ang pangit. Wala na rin training mga kalapate namin.
Nakahagis nga namin yung sa amin sa Baclaran sa ano, Sabado.
Dapat ginutom muna natin lahat eh.
Wala na pala man na si ano, Pokemon.
Bili na.
Tama na yan.
Ayun na, ayun na.
Si Makmak pala, gago, hindi mo na video yan.
Ano ko?
Hello.
Igawa! Wala si Tantay.
Balita ko, shota man daw si Mama Albi ah.
Pinanggil. Okay.
Pumalit kay Ma'am Melody. No?
Tangina, tihaya na yung isa oh.
Putang ina, ang daming katis ng botsyog, oh. Sa pet. Ang daming katis, oh. Kita-kita ang buko.
Nagkaitan.
Kita po, oh, namamatay na, ah.
Buhay pa yan.
Sige, laban. Ayun, oh. Gilid mo kaya.
Veterinaryo. Hmm, tang ina mo oh.
Maliksi pa rin yung maliit eh.
Putang ina mo, putang ina mo.
Paglabanin mo na kasi ba,
Oo, paglabanan mo na, ayun, oh.
Ayun na, ayun na, ayun na. Nagkakatisa na, oh.
Sa ting-ting kasi.
Bubog.
Katisa na, oh, ayun, oh. Boom, boom.
Hindi nagagalaw sa tingting yan, pre.
Tusukin mo na.
Balik rin natin para may power.
Yung kawawa yung botog sa bato eh. Nagagambang mo no kahoy yung puta.
Ito, gagambang bato yan. O, yan, yan, yan. Ito, gagambang botog. Gagambang, ano yun?
Gagambang bakal nakita niya.
Gagambingot yun ah.
Ang ina ito, kawawa.
No, nakakaawa.
Oo, tangina magkagata ka mo.
Ito, ito.
Gago na, patay na yung kakaganyan mo eh. Dinadagdagan mo na yung katis na eh. Tapos na kilo, pag ganunin mo na lang kilo. Tapos lahat fishball ano.
Tangina kumakagat pa rin yung malaki, oh. Oo, tangina kalat. Kita-kita yun, oh.
Luwag naman itong payatot na to, gagamba lang yan.
Gago, ayoko nga pumasok pumunta dun eh. Mag uwi na ako.
Gago, tama na.
Tama na to?
Patay na yan eh.
Ito lang.
Okay, may taktak mo dito. Dito matatag.
Yung tatakbo. Patay. Takbo patay.
Hindi, wala nang galamay ito.
Hindi, boy pa to. Ito ka.
Yung medyo malakas, yung mahina na, yun yung ano natin.
Patay na to.
Hindi, mabubuhay pa yung iba dyan.
Tiklo pa mga puta.
Tignan natin yung mga itsura.
Ay, maraming katis, oh. Tinan mo. Ang daming lupa sa puwet.
Ito, gagamba.
Tinan mo dito, ito, ito, ito. Yan o, yun naman ni Brian. Yan, ang maraming katis.
<laughs> Nakita ko kasi sa'yo.
Kita, kita po ang katis.
Kitang-kita po yung pati.
Kailan, tuturo natin ang stick. Ayun po, ayun po ang katis.
Gago, sasaw-saw pala gagamba oh.
Ito pa po, ito po, buhay pa. Nakaibulagta na po. Pakigalaw lang, baka magalaw pa. Galaw, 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 dali.
Ayun na.
Ayun, ayun, naglalaban oh.
Pinaparisan eh. Dito ka.
<laughs> Yan ang didampot eh.
Tama na yan. Pakain mo na kay Michael lahat yan.
<laughs>
<laughs> Sige na, play mo na.
Save mo muna. Putang ina mo. Yan ka na naman eh.
Saan ka dito?
Ay, ito na, ito na.
Ikaw na, ikaw na.